Dito tayo sa mga soft drinks guys, kung magkano na ba ang kuha na natin dito. Ang puhunan nito ay one ninety-five na guys. So ang benta natin dito ay twenty-five pesos. Meron na po tayong. Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sari sari store business, dito sa ating YouTube channel. At talaga nga naman, thank you, thank you very much sa mga nanood sa mga previous vlog ko. At eto na ay graduation na guys. At, at talagang yung mga proud parents dyan ay tuwan-tuwa at congratulations sa inyo dahil uh, graduation na nga po yung ating mga anak ngayon. At eto nga po ang ating pag-uusapan dahil sa graduation ay ang ating tindahan ay bidang-bida ngayon at talaga naman yung ating mga customers ay nagpe-farewell party at talagang iniuubos nila yung mga baon nila dahil uh, next year ay hindi na kami magkita-kita. Yung ating mga uh, loyal customers na grade six ay talagang nagpapaalam na sila dito sa ating tindahan guys at talagang uh, medyo nakakalungkot din pero mayroon din papalit guys at talagang uh, yung kanilang parents na gustong uh, uh, pumunta dito, dumalaw dito sa ating tindahan ay nakakaano naman sila, nakaka-proud naman sila at tuwan-tuwa sila sa kanilang mga anak guys. So ayun, balikan muna natin guys yung ating tindahan, yung ating latest updated dahil uh, dun sa mga presyo ay medyo konting nagtaasan na. Ano nga ba guys yung mga mabenta dito sa ating tindahan ngayon uh, uso ang graduation? Talagang three days po may graduation din sa elementary, may graduation dyan sa kinder, may graduation po dun sa high school. Ay talaga naman uh, nakahanda po yung ating uh, tindahan. Ang bilis po guys maubos yung ating uh, gin bilog at ang ating gin four four at saka yung ating soft drinks guys ay tiba-tiba po tayo ng soft drinks dahil ang uh, sunod-sunod yung party dito, party doon ay talagang uh, pinaghandaan po natin guys yung mga soft drinks dahil mabenta case-case po yung mga soft drinks na kinukuha at yung ating mga alak ay uh, kumikita po tayo pag lalong-lalo na kapag gabi na guys, yung mga bandang six o'clock hanggang ten o'clock na ng gabi ay talagang umaariba yung ating tindahan. So ano nga ba yung mga dapat natin gawin kapag ganitong uh, may mga graduation? Ay kailangan po natin guys ay buo-buo po, ay marami po tayong panukli at kailangan po natin yung mga sobre, yung ating mga ballpen ay kailangan po yan sa graduation at yung mga pangpalamuti ay kailangan po yan sa graduation at mabiling mabili po yan. So ngayon, after graduation naman ang, ang ating paghahandaan kasi alam ko uh, marami ng pera guys, yung mga batang mag-graduate, uh, yung katatapos lang mag-graduate ay napakadami pong natatanggap na pera, natatanggap na regalo at talagang sila minamagnet po natin sila dito sa ating tindahan ngayon dahil magkakaroon po tayo ng ibang display dito sa harapan Dahil nga po tapos na po yung ating uh, school days at alam po natin kung sino yung tinatarget natin dahil uh, mayroon po tayong court dito sa harapan at sila nga po dyan po sila nagtatambay ngayon at alam po natin kung ano yung ibebenta natin. Yung merienda natin dito na iaalok sa kanila ay yun po yung ating gagawin diskarte sa kanila. So ayun guys, uh, alam ko sa inyo, uh, ngayon na nagsisimula ng tagtumal ay nakakaramdam na po tayo ng konting uh, uh, ulan sa ating uh, mga lugar, malakas na pagbuhos ng ulan, kaya medyo bumabaha na po tayo ng konti, kaya ayun, nararamdaman na po natin yung tagtumal. Alam naman po natin kapag umuulan ay medyo mahina po yung benta, pero yung iba guys kapag uh, umuulan ay mas malakas din ang benta sa kanila, depende po sa location guys. So ayun, uh, salamat po sa mga uh, tips ng mga katim kasari ko na ibinabahagi. Bawat isang lugar ay may kanya-kanyang uh, diskarte, may kanya-kanyang pakulo guys, at napapanood ko yung mga vlog nila ay uh, ayun nga po yung uh, nakikita nila ating diskarte ay napakaganda po ang kanilang ibinibahaging uh, diskarte guys. So eto, mag-update update po tayo sa ating mga panindang chichirya kung magkano po ang ating mga benta na ngayon. So eto guys, mag-update po tayo ng presyo dito sa ating mga chichirya dito sa ating harapan. So dahil nandito sa harapan guys ay uh, i-check po natin yung ating paninda dito sa mga chichirya dahil super mabenta nga po itong ating chichirya kanina. Kaninang uh, nagsimula yung graduation ay eto po talaga yung tiba-tiba tayo dito sa ating mga chichirya ngayon. So eto ang benta ko, ang benta ko dito sa Pringles guys ay fifty-two pesos. Talagang tiba, uh, ano tayo dyan, napakadami po yung paninda natin. Ang ating bread pan ay uh, ten pesos, ang kanyang uh, puhunan ay seven. So ito ang ating Jack and Jill na ating uh, tawag nito, ang ating bodega price ay uh, nag ano na tayo, nakakuha tayo ng murang-mura na konti dito dahil uh, uh, nakabodega tayo. So ito ang akuha natin dito ay uh, sixteen pesos, ang benta natin dito ay uh, uh, twenty pesos na yan guys. So yun ang ating uh, kalbi. Ang ating kalbi na malaki ay binebenta natin ito na forty-two. So yan, malaki yung forty-two. Yung ating manghuan, ang benta natin dito ay twenty-eight. Yung ating Piattos ay benta natin dito ay forty guys. So lahat ng mga chichirya na ganito na galing sa Jack and Jill ay ten pesos na yan para hindi tayo malito. ten pesos na rin lahat ng mga to. Ang benta ko dito ay ten pesos na rin ang mga yan. So dito naman sa ating mga biscuit, update update po tayo dahil tulad nga ng aking sinabi kanina ay mabenta po ito kanina. So yan, ten pesos din yung mga yan. ten pesos. Ang benta ko dito mga Oreo, Hansel, ten pesos din. Etong Watatap ay ten pesos din. Etong ating Dewy Donut ay twelve pesos. So lava cake, ten pesos. Uh, overload, ten pesos. So ang ating uh, chuchu ay ten pesos na rin para hindi po malito yung ating uh, taga uh, benta dito guys. So ayun ang ating mga fast moving ngayon. Hindi muna tayo nag uh, bebenta ng ating uh, tinatawag na gamis dahil nga yun nga nagme-melt yung uh, gamis dahil medyo mainit po ang panahon ngayon. So Dito sa ating mga candies yan, mabenta po si Chocomocho. At saka yung mga candy natin guys ay tag dalawang piso na yan, hindi na po kaya ng uh, limang piso tatlo. Dito tayo sa mga soft drinks guys, kung magkano na ba ang kuha na natin dito. Ang puhunan nito ay one ninety-five na guys. So ang benta natin dito ay twenty-five pesos. Mayroon na po tayong mahigit ten pesos na tubo isa dahil uh, pinapalamig po natin. So mabenta mabenta sa atin yung Sting. Parehas lang din yung ating uh, Mountain Dew. Dahil uh, pinipick up po natin ito ay uh, medyo, medyo mahal po ang ating pagbebenta dito. So bali twenty-five pesos ang benta natin dito sa Mountain Dew. Dahil uh, pinick up po natin, one ninety-five po yung kanyang presyo dito sa buo. Yung ating mineral water guys, ang benta po natin dito ay twenty pesos na dahil pinapalamig nga po natin. Lahat po ng ating soft drinks na debote at uh, Coke man, Malemon, Pepsi, uh, eight ounce, ay ang benta po natin dito ay uh, twelve pesos na guys dahil uh, gumagamit pa tayo ng straw at saka plastic. Uh, yung iba uh, nagbebenta ng uh, ten pesos pero hindi na po kaya dito sa ating uh, tindahan. Yung ating Sting uh, bote, ang ating benta dito guys ay twenty pesos na. So mayroon po tayong dumating dito na dalawang box, isang box na four by four at saka uh, four, ay yung ano, green bilog. So, ito yung ating uh, mga soft drinks, naka-ready, naka-ready po tayo doon sa mga mag-graduation na party party. So yan yung ating Pepsi, twelve pesos ang benta natin dito. Ito yun naman yung ating uh, Pepsi mismo ay twenty-five pesos din guys yung ating mga alak na pang birthday party. Sure yun, ang ating five hundred pesos ay sixty pesos. sixty pesos na yung ating benta dito, five hundred pesos. five hundred po. Yung ating San Mig Light ay fifty pesos po ang ating benta dyan sa ating San Mig Light. So yan, mayroon pa tayo dito ng soft drinks na naka-ready. Yung ating Mountain Dew na twelve ounce, ang benta na po natin dito ay twenty pesos na guys dahil kasama na po yung sa palamig. So ayun po yung uh, update natin dito. So ayun guys, nakakapagtaka ngayon dahil uh, kahit uh, napakalaki yung benta mo, napakalaki yung hawak mong pera pag naggrocery ka ay napakaliit na lang po guys yung mabibili ng uh, twelve K. Yung ating soft drinks kaninang uh, delivery na dumating ay twelve nine na po yun at napakaliit lang po yung nabibili ng uh, ten thousand. So ayun, napansin natin nga kahit malaki yung ating bentang araw-araw ay uh, napakaliit na po ang value ng ating pera. Kaya kung ikaw ay nakakaranas ng tagtumal sa inyo guys ay uh, gumawa na po ng ibang uh, gawain kapag medyo matumal dun sa tindahan nyo ay uh, gumawa na po kayo ng ibang uh, trabaho ng bahay o kaya gumawa ng ice candy, gumawa ng ice cream, ah, gumawa ng <laughs> ice ay talagang uh, mag, makakatulong po ito sa inyong tindahan. Magrepak-repak po tayo habang wala po si customers ay malaki pong naitutulong ito. At tingnan po natin yung mga items na natin na malapit na ma-expired. Kapag hindi, pag matumal na matumal ay talagang i-check na po natin yung mga items natin na hindi gumagalaw dahil uh, dyan po natin nakakaligtaan na may mga malapit na pala tayong uh, uh, items na malapit ng uh, ma-expert guys. So tulad dito sa ating tindahan, kahit maliit po itong tindahan natin guys, kapag uh, mabenta ay meron po tayo laging stock dyan na pang-refill lagi kapag uh, lalo-lalo na ganitong uh, okasyon, yung mga uh, tawag dito graduation, may mga meeting dyan sa court, may mga nag uh, ano dito sa health center ay talagang uh, bumebenta naman po tayo at uh, hindi naman po tayo uh, bumababa dun sa quota natin. At super sugod naman guys ay malaki po na itutulong sa atin tong tindahan. Minsan nung uh, last uh, February, March ay talaga yung po yung ating time na medyo matumal po yung ating benta guys. So ayun guys, ang latest updated po natin dito sa ating sari sari store business. Napakasarap po ang mayroon po tayong kunting uh, business. Uh, ingatan po natin yung ating pinaghirapan at pinut up na business guys. Uh, kung ikaw ay medyo nakakaranas ng pagod, hirap, sakripisyo, ay magpahinga ka muna guys at uh, wag po kayong tumigil dahil ito po yung ating pangarap, dahil alam naman natin at uh, three years na po guys yung ating tindahan at uh, continuous pa rin, uh, medyo uh, ano pa rin yung ating benta at nakakasurvive naman yung ating tindahan. So napakaswerte nga po natin, napaka-bless po natin dahil maganda po yung ating pwesto. So ito, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers ngayon. Sana hindi po kayo magsasawa sa lahat ng mga sumusubaybay dito sa aking YouTube channel, sa mga solid uh, supporters ko dyan. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng mga O F W dyan na nakasubaybay dito sa ating YouTube channel ngayon, ay maraming maraming po salamat sa inyo. At napapanood ko po yung mga video news guys, ay kahit hindi po ako makapag-comment ay talagang uh, pano, napapanood ko po yung mga video nyo. Sa lahat ng gusto magtayo ng sari sari store o kaya mag-business, mag-ipon po kayo dahil hindi po biro yung ating sacrifice dito, uh, yung ating sakripisyo sa ating business, dahil sarili mo na to, hindi mo na basta-basta pababayaan dahil kung uh, medyo mahina-hina ka dito ay mawawala po ang iyong pinaghirapan. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys ay uh, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil uh, binigyan na naman tayo ng panahon para makapag-share sa inyo. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!